Yo mga paps, ito na. Ito na yung ating mga six days old. So, nilipat ko na yung malalaki. Nilipat ko na yung malalaki dito sa kulungan natin na six feet by two feet. Bumubuka na kasi yung pakpak nila. Sobrang naiinitan nila sila dun sa brooder. Iniwan ko na lang dun sa brooder yung medyo mga nahuling na pisa na maliliit pa. Pero ito okay na to. Nilagyan ko na lang sila dyan ng uh, pwede na lang pasukan kung sakaling lamigin sila. Yan yung ano, temperature thirty-three point five. So mainit na nga eh. Mainit na yan. Konti na lang, parang incubator na. Saka ano na, lalakas naman na to. Sa brooder, ilan na lang yung iniwan ko. Yung medyo yan, oh, mga ano pa, maliliit. Ito yung mga nahuling na pisa eh. So meron din sila dyan silungan. So pag umaga, yung ilaw nila, yan yun na yung ano, L E D yan. Walang init. Kasi sobrang init ng panahon ngayon. So mamayang gabi, pinapalitan ko na lang yan ng yan, incandescent paggabi. So yung mga malalaking yun, bumubuka na yung pakpak nila. So naiinitan na sila dito. Eh, susunod rin natin sila doon kapag medyo malalaki na. Meron tayong silky dito na naglilimlim. Ay, nag nakapisa na. Tingnan nyo, nakalabas sa in-, ina yung mga sisiw kasi sobrang init. Tingnan naman. thirty-five. thirty-five. <laughs> So, mainit kasi ito kagawa ng ano, yung bubong nito, flat sheet. thirty-five. Kahit wala yata yung inahin, eh, okay lang. Tingnan nyo naman. Nakalabas yung mga <laughs> sisiw. Siyempre, bisitahin din natin sa gabi. Check natin yung temperature kung uh, kinakaya ba ng ating bumbilya na palamigin sila dyan. Kasi open na tong cage nila eh, para ito na lang yung ano, ito na lang yung silungan nila para makakuha sila ng init. Yan, natukoy naman nila mga paps. Oh. Pero hindi sila masyadong lumalapit kasi yung bumbilya is ano, medyo mainit. Nasa thermometer natin is ano, thirty-two. So goods na yan. Kasi almost a week naman na sila. At hindi rin naman sila masyadong lumala-, lumalapit. Marunong rin sila mag-adjust. So, tingnan natin kung okay ito. Medyo napaaga yung paglipat uh, natin dito sa grower cage kasi sobrang init talaga ng panahon.